Okay, so mga kabantay, it may be an unpopular opinion. It's about sa poverty porn. Sa mga hindi nakakalam ng poverty porn, ito yung ginagawa ng mga ibang vloggers na uh, pinipirahan daw yung mga mahirap. Ginagawang content yung kahirapan para makakalap ng donations and itutulong yung yung ano, yung kakaunti itutulong, yung yung ano, yung kakaunti naman ipiperahin nila, no. Pero yung naisip ko lang, sa ganang akin lang, ano yung pinagkaiba ng ginagawa ng mga vloggers na ito sa ginagawa ni Willie Revillame, sa ginagawa ng T V J, ng Eat Bulaga? Hindi ba nangangalap din sila ng mga sponsors and then nag-i-interview din sila ng mga mahihirap, ng, ng mga malulungkot na istorya, and then yun yung tutulungan nila. So bakit pag vloggers ang gumawa? Sabihin natin kasi maliit lang yung binabalik ng vloggers, ika, kasi ano eh, siguro sabihin natin, how sure are we na ganun nga na yung binibigay or itinutulong ng mga show, ng mga shows na inyo, ito, ng mga T V shows na ito ay uh, kapantay ng mga nakukuha nila sa sponsorship, di ba? So parang hindi din natin naman alam, di ba? Tumutulong sila based sa kanilang gusto kung magkano yung iabot nila, magkano yung itutulong nila, hindi ba? So ganun din yung vloggers. And then lalong-lalo na, di ba mas mas ano nga eh, mas mas pangit nga yung ano, yung mga ano, yung mga government officials, <laughs> hindi naman lahat ano, pero kasi sila yung tinutulong nila, galing din naman yun sa pera ng bayan. Pero ginagawa nilang pinalalabas nila parang tulong nila. So, ha, parang halos lahat naman nagagamitan para para makatulong. Kaya sa akin parang hindi talaga ako ganun ka-against sa tinatawag na poverty porn kasi uh, kung halimbawa hindi, hindi ito gawin ng mga vloggers. Okay, hindi ito gawin ng mga vloggers. May tutulong ba sa mahihirap na iyon? Makakatanggap ba sa araw na iyon? Makakatanggap ba yung mahirap na nata- nakatanggap? Makakatanggap ba siya ng uh, isang kilong bigas sa araw na iyon? Or uh, uh, mga noodles or kung ano mang naitulong? Okay? Magkakaroon ba ng charity works para sa mahirap na iyon kung hindi iyon sinimulan ng isang vlogger? So kaya ako talaga parang hindi ako against sa tinatawag na poverty porn kasi nangyayari din naman yan sa iba eh. Hindi lang hindi lang naman sa mga vloggers, sa mga T V shows, sa mga sa mga ano, sa mga L G Us. Okay, sa mga pabango ng mga senador diyan. O kahit na yung tinutulong ng presidente. Kahit na yung tinutulong ni B B M at ni ano, ni Vice President Sara. Hindi ba yung tinutulong naman nila, galing naman sa iba. Hindi naman talaga nila pera yon. So ganun din naman. Ganun din. At aware naman tayo na hindi naman na, natin talaga inaano, pero may mga government officials na uh, tumutulong kuno pero may kabig na malaki. Parang ganun din naman yung nangyayari sa ano. At least, yung sa mga vloggers, hindi nila kinukuha sa kaban ng bayan. Kinukuha nila, uh, guma- kumbaga nag-e-effort sila, uh, ginagastosan nila, kinakapitalan nila, gumagastos sila ng editor, video editor para maging makabagbag damdamin yung video. Nang sa ganun, uh, maging effective, makakalap sila ng pondo. At yung parte doon, mapupunta doon sa may sa mahirap. Kasi kung hindi naman nila ginawa yun, sino yung gagawa? Sino gagawa? Kung sino magbibigay sa kanilang tulong? Kayo? <laughs> Yung, yung mga against sa poverty porn? Kaya nyo ba? May, may pondo ba kayo? May enough ba kayo na yaman? Oo, meron. Meron nga. Oo, sabihin natin, merong tumutulong talaga. Kahit na hindi nila pinagmamayabang. Meron. Pero, yung iba, kailangan talaga magmayabang. Kailangan talaga mag-post para mas makatulong sila at mas madami sila matulungan. Imagine niyo, paano kung madaming vloggers na gagawa ng ganyan? Eh di mas mas kakalap yung tulong, mas mas ano, mas kakalat, I mean, mas kakalat yung tulong, di ba? Mas madaming matutulungan. So okay na lang 'yan. <laughs> Oh, para sa akin okay 'yan. Kung ako mapa, ako ako ha, mabibigyan ako ng pagkakataon na makakalap ng pondo at may maitutulong din ha, why not? Parang ganun. So, there's nothing wrong para sa akin. BantaYeah.